Hello po, mega love shoutout sa inyo dyan. This is Lorys Kitchen. Meron po ako ditong isang uh, um, tuna. So, lulutuin po natin. Ito po ang aking gamit, butter, um, ibap na Alaska, and mushroom. So, gagawa tayo ng uh, creamy mushroom fried fish. Ayan. So, ayan. Samahan niyo po ako. So, ayan. Lagyan po natin siya ng kaunting asin. Ayan. Nilagay ko po ito sa microwave para kasi galing ng freezer. So, ayan. Dinefrost ko muna. So, ayan. Lagyan ko po siya ng black pepper. Ayan. At iprito po natin. So, ayan. Prituhin po natin at takpan muna natin. So, habang piniprito ang ating Luto na ang ating. So, ayan na, ready na ang ating mga sangkap at pritong isda, butter. Ito nga pala, kumuha ako ng alugbati. Ayan, pwede po natin isama yan para masarap at makulay. So, medyo mainit na yung ating kawali. Hinaan ko lang ang ating apoy, baka masunog ang ating butter. So, nagugutom na kasi ako, kaya so pwede ko nang ilagay ang ating bawang, sibuyas. Kung wala kayong sibuyas, okay lang po siya. Bawang ang pinaka the best yan. Nilagyan ko lang siya ng sibuyas. So, ilagay natin yung ating mushroom. Isa lang yung mushroom ko. Isang ano, sachet. At lagyan po natin siya ng ano, black pepper, at salt. At ilagay na po natin ang ating iba. Ayan. So, ayan, antayin lang natin siyang kumulo. At so, lagyan ko siya ng kaunting sarap for additional. Pero okay lang din ang wala. Hmm, kunti lang. So, dagdagan ko pa siya ng black pepper. So, yung black pepper ko. Black pepper. Ayan, kumulo na.
Haluin natin para hindi siya magbuo-buo. Check natin ang kanyang timpla. Mm, yummy, yummy. Yummy, yummy. Yeah. So, itong ano, gugupitin ko lang siya para ating alugbati. Wala kasi spinach. Kung meron kayong spinach, ito. Sa English yan, ang alugbati ay spinach. Kaso Asian lang siya. Asian spinach tawag dyan. Alugbati. Yan. Kung kayo'y may mga alugbati, you don't need to buy spinach. <laughs> Spinach na rin yan. <laughs> Yan. At ilagay ko na rin yung prito nating isda. Yan. Any kind of your isda pwede. Masarap to, salmon, tuna po to, tuna, tuna. Ayan. Para ano. O, di ba ang sarap? Gayahin niyo po yan. Ayan, madali lang po siya. Gatas lang po. Pwede na. Yung maliit lang na gatas. Pero kung marami kayo, dalawa yung malaki na. At saka, uh, mag-isa lang kasi ako. Kaya itong hiwa ng isda ay malaki po siya, malaki. Ayan. Actually, this is for two person na siya. Ayan. Diba? So, ayan, ang gandang tingnan. O, diba? Ayan. Pwede na natin siyang hanguin. Luto-lutuin lang natin ang kaunti ang ating uh, alugbati or Asian spinach. Ayan, alugbati lang yan. <laughs> Sa English po, spinach po yan. Asian spinach po. Ayan, alugbati. Ayan. Bango. Check natin ha.
Wow! Sobrang sarap! Sobrang sarap po. Ayan, hanguin na po natin at ready na tayo sa ating pagkain. Ayan. So, ayan. Lagay natin, natin dito sa ating plato. Sarap. O, diba? Ang ating tuna creamy mushroom. So, yan na po ang ating tuna creamy mushroom. Ayan. Thank you so much po sa pagsama niyo sa akin, sa aking premiere for tonight. This is Lorys Kitchen. Sana uh, meron kayong muling natutunan sa aking pagluluto dito sa ating munting kusina. Thank you so much. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga lulutuin. Simpleng luto, mura na, at affordable. Masarap na! Ayan, mapaparami tayo nito ng kain. Thank you so much and mega love shoutout sa inyong lahat yan. Bye-bye and God bless. Kain na po tayo. Bye!